Hello po mga kaswelo, magandang gabi po sa inyo. Time check tayo, alas onse na ba?
Mm, Sado.
Tingnan mo nga,
Eleven eight.
eleven eight ng gabi. So, ayan. Dahil meron po kami pinapadidi. So, ano, ayan, nagpapadidi kami. Hmm.
Mamaya yan, ikaw ah. Ay! Busog na sila.
Ganyan, ganyan ang ano mga kaswelo kapag meron pinapadidi. Katulad dati, bumalik kami sa dati. Dahil nga na, dahil kay C J, hindi na ibenta tuloy ito. Dapat na ibenta na namin ito, may nag-message na. Pero si C J ayaw. So, pagtiyagaan na lang namin na i-survive. Sana po ay ma-survive po namin. Walang problema, hindi sila magkakaproblema. Tapos yung dumi nila ay okay naman po, ay ano, uh, hindi basa. Hindi basa.
Ah, umiinom pa.
Ah, patay. Ayan na naman. Amoy kambing na naman tayo nito. Hmm.
Wala na ang naka-duty. Tulog na ang naka-duty sa tagalinis.
Ano?
Ikaw mag <laughs>
Ano na naman basahan yan. Ayun, gusto na niyang bumalik sa kanyang kwarto. Kaya nilagay ko muna namin pansamantala sa karton na merong tila sa ilalim.
Para di lamigin.
Dito para hindi malamig. Tapos, madaling araw na naman mamaya. one, eleven, twelve,
Alas dos, alas tres.
one, two. Oo. Alas tres, gising na naman para padidiin sila. O, bukas uli ha. Close the door. Ang pangalan po pala niyan ay Diding at saka si Lising. <laughs> Sige, tara. Matulog na po kami mga kaswelo. Alas onse na. At maaga pa po kami bukas dahil uh, linggo bukas magsisimba kami. Kukunin po namin yung first mass kasi pag putok ng liwanag ay meron kami pang ibang gagawin. So, good night po mga kaswelo. Ayan, good morning po mga kaswelo. Maayong buntag sa tanan. At isang uh, maulang umaga na naman po dito sa Baybay. Kumusta po kayong lahat? So ayan, andito na naman po tayo mga kaswelo sa ating mga alaga. Tingnan nyo ah. Tapos ayan na naman po ang panahon, umulan. Kaya ano na naman tayo, tagilid din naman tayo dito sa ating mga kambing. Ngayon, ah, galing ako dun sa mga Kalabaw natin, nilipat ko na. Tas ah, hindi tayo nakapagsimba o hindi kami nakapagsimba kanina madaling araw, gawa na magdamag po yung ulan, malakas yung ulan kanina madaling araw. Kaya napagpasyahan namin na mamaya na lang kami hapon magsimba, kami mag-anak. So ang gagawin ko na lang ngayon, uwi muna ako sa bahay para mag-almusal. Tapos na, nakita kong mga ano dyan, mga makukuhang kumpay, mga sanga-sanga ng ipil, at ayan, malabong malabong na dahon na saresa, at isa din po yan sa paborito ng mga kambing. So yan ang ating kukolektahin mamaya. Ayan, di, marami po dito yan sa tabi kalsada. Ayan, yan ating kukunin dito mamaya. So subok na naman ito. Sinubok na naman tayo sa panahon. Umaraw lang naghapon. So kaya nakalabas sila. So ngayon naman, maghapon na naman siguro itong ulan na ito dahil makulimlim oh. Yan po yung uh, sitwasyon ng panahon dito sa baybay mga kaswelo. Kaya sa, sa kapwa ko magkakambing, kapag ganito yung panahon, hirap talaga. So maliban na lang talaga kung yung nagkakambing na stable na, yung merong mga pambiling feeds at iba pa. So masyadong ano, uh, magastos na kapag i-feeds ko pa sila dahil ang dami na nila. Kaya katulad ka dati na ilang piraso lang ko pinipids ko sila. Nilalagyan ko silang feeds at saka iba pa yung darak at saka ano, yung ah, fullard. So ngayon hindi ko kaya niyang ipakain yung mga yan dahil bibilihin lahat yan. Kaya magtiyaga po ako dito. Meron namang makukuha. Ayan, aratilis. Aratilis or saresa. <laughs> Aratilis sa Tagalog yata, saresa yata sa Kapampangan. Sa Bisaya naman, ang tawag namin dito ay mansanitas. Ayan. Ayan, yan ang dahon nito. Ayan, kinakain din yan. So galing na din ako dyan sa ating siniparate na ano, yung hiniwalay na kambing dyan sa kubo natin. At ito ang aking pinakain, sinerve sa kanya at saka Madre de Agua at ipil. Nakakain na sila lahat, ang maliban na lang doon sa marami, doon sa kulungan. So doon na rin ako galing kasi nandun nakara- nakalagay si Victoria. Kaya chinik ko muna sila. Kaya hindi ko muna pa sila nabigyan ng pagkain. Nabalik lang ako kasi mag-aalmusal muna ako. Kaya kanina pa rin ako, kanina pa ako dito na, ano sa mga kalabaw din. Dahil uh, yan, pinaghihiwalay-hiwalay ko sila. Si Jason nandun, si Clark nandyan. Yan dyan banda. Si Victoria nandun sa kambingan. Okay. <clears throat> Grabe yung panahon din mga kaswelo. At uh, mamayang hapon din, meron din akong bibilin pa uli. Mga gamit sa ating mga kambing. At Ako'y mag-aalmusal muna. Yung ating ano, service araw-araw. Ayan, good morning po mga kaswelo sa inyo. Ganito po yung panahon namin din eh, sa baybay. Magdamag na naman yung ulan. Sige. Ngayong araw, magtiyaga ako manguha ng sanga. Or dahon ba?
Yan, maayong buntag mga kaswelo.
Eh, buntag mga kaswelo.
Mag-umpay kami. Dahil maulan na naman.
Madilim ang panahon.
Di na naman.
Magdamag yung ulan.
Na.
Magdamag.
Saresa, no?
Akin yung kahoy pa, gamitin ko.
Kunin mo kahoy.
Yawa ay. Ha? Ilagay na dito sa
Mamaya na lang kami magsimba mga kaswelo. Unahin muna namin itong ano. Dapat kanina madaling araw. First Mass. Kaso magdamag yung ulan, malakas yung ulan. Hindi kami nakalis. Kumpayan ko muna yung mga kambing. Tapos punta na kami sa bayan. Ano pa?
Madilim ang kalangitan. So, tahimik ang kalsada. Dahil di pa gano'ng gawa doon banda. So, wala pang ganong dumadaan. Pag nakikita nyo nagda-drive si C J, so dito yan. Hindi man po highway. Yan no, linis ng mga motor.
Yo, yo, Wee! Woo!
Para sa mga alaga, kailangan pagtiyagain.
Tayo natin. Okay, isang dakutan na lang.
Ay, tulong ako ba?
Ano lang.
Baka mahirapan ka.
Ayun, mga kaswelo, na-deliver na natin yung mga nakumpay natin. Pero binigyan po ako ng pagkakataon na makapagpastol. At uh, inilabas ko muna sila. Para yung ating kinuha ay bali merienda na lang nila. Yung bago nandun, bali dalawang grupo sila. Ayaw pa nila sumama. Yung bago dito sa ating luma. So nandun sila sa taas. So yung ating kinumpay, ayun, no, naka, naka-ready na. So pagpasok nila mamaya ay meron silang makain. So salamat Lord at uh, pinatigil mo sandali yung ulan para makakain sila ng gusto nilang makain ba. Ayos.
Swelo. Pinutol ni ba yung puno ng ano? Anong puno yan pa? Yung bunga? Isa.
Ano yan eh? Dahon kambing.
Oh.
Hmm, kasarap naman ng kain ng kambing.
Ang sarap. Ang daming dahon.
Tikman na dati niya ka. Uy.
Oo. Madulas na dyan.
Sige. Walang bunga, ma? Wow. Suwabe, oh. Kain.
Sige, lamon. Habang walang ulan.
Ulan.
Yan na, oh, makulimlim na.
Wala kayo. Bilisan nyo, kain. Unang kagat agad nila, oh.
Mm, baan dito yung iba.
Hmm.
Sturo.
Meron tayo nakita ditong wild na prutas mga kaswelo. Hindi ko alam kung prutas ba ito tawag dito. Ano? Tawag dito sa amin, barumbong. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa lugar, sa ibang lugar. Ito siya, yung puno niya. Yan. Kinakain ito mga kaswelo. Ayan o. Jay, kain ka dito, Jay.
Ba? Ano yan?
Barumbong.
Anong parunggong? Rambutan?
Hmm.
Ano yan?
Huwag mo lang, yung katas lang anuhin mo, huwag mo lunukin yung buto. Eh.
Orange, no? Orange yan, eh.
Ano, tamis?
Miss, ako mabango.
Puh. Huwag mo kainin yung buto ha. Yung katas lang niya. Isipin mo lang.
Isang bayabas.
<laughs> Oh, parang bayabas na.
Ito ng bayabas. Meron pa?
Wala na, tatlo lang. Ayan na naman po ang aming kalaban mga kaswelo. Bumagsak na naman padahan-dahan yung ulan. So kahit uh, umuulan, uh, patuloy pa rin silang kumakain sa ating pinutol na sanga-sanga dyan ng tubog or tibig. Hindi ko alam kung anong tawag sa ibang lugar niyan. Yung namumunga ng bilog-bilog. So pinutol ko yung sanga-sanga dyan para kanilang mapagpiestahan. Ayan, oh. Nandyan sila lahat. So, hindi pa naman sila tumakbo. Pauwi. Hayaan na namin para makabawi-bawi. Ayan, nakaramdam na sila ng lamig mga silo, kaya nagtakbuhan na dito sa loob. At meron pa rin silang makain din sa loob. Okay.